Ah!
Uy! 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 Ano yun? Sino sino sumisigaw? Teka, ba't parang may nag-aaway sa labas? Ano yun? Nakakagulat naman yun.
Ibalik mo!
Uy! Ito! Uy!
Hindi, hindi, hindi.
Uy! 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 Ano ba nangyayari dito? Uy! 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 Teka lang. Uy! Ano ba? Ano ba nangyayari dito?
Ki- Kinuha ni Raizu yung isda ko!
Ay! Naku po! Bakit kasi kayo? Ano ba yan? Ang aga-aga nag-aaway kayo!
Raizo!
Akin na 'to.
Wag!
Eh, balik mo, Raizu.
Hindi, akin na 'to, eh, ganda nito, akin na 'to.
Ibalik, ibalik mo sa akin!
Ya Akin na
Ibalik mo!
Ba naman yan?
'to.
Ang aga-aga nag-aaway. Tutulog pa ako eh. Pa naman to si Raizu pati si Lin. Lagi na nag-aaway. Nandun muna sila mag-aaway. Sarap pa matulog eh. Pabalik nga sa pagtulog ko. Grabe, nagulat ako dun. Nice. Uy! Uh, ah, ano na naman ba yun? Ano ba yun? May sumasabog na naman. Ano na namang meron? Teka nga. Sino ba? Ay, si Linlin to ah. Uy, Lin, ano yan? Anong ginagawa? Hala!
Ah, eh.
Pinasabog mo ba yung bahay ni Raizu? Ako po.
Oo, kasi ayaw niya ibalik yung isda ko eh.
Ano yun naman, umagang umaga pa. Nasaan ba si Raizu?
<laughs> De.
Hoy, Lin, ayusin mo 'yan.
Ayoko nga.
Ano ba yan?
Ayaw ibalik yung isda ko eh.
Ayusin mo.
Wow.
Uy, kakainin ko 'to.
Wow. Wag! No!
<laughs>
No! Yung isda ko!
Ano ba yan? Ang ingay, umagang umaga, may mga gantong chaos na. Ay, gusto ko pa bumalik sa pagtulog. Wala na naman maiingay. Mukhang wala na naman sila na naman eh. Mamaya nila ipapix yan. Matutulog muna ako, please. Gusto ko pa matulog. Sana wala nang istorbo. Ay, tulog nga ako uli.
Wets, wets, wets.
Uy, ano na naman? Meron na naman tumatawag. Sino ba yun? May tumatawag na naman sa akin. Oy, ano yun? Jules, ikaw pala yan.
Ah, wala lang.
Ah, wala lang. <laughs> Uh, kailan ba ako makakatulog na maayos? Gusto ko lang naman matulog na maayos eh. Di ba ano yun? Mahirap mahilingin yun. Hmm, konti na lang talaga. Pagod na pagod na ako sa kanila. Okay, makabalik ulit sa pagtulog.
Wet, wets, wets. Halika muna, halika muna.
Ayan na naman. Ayan na naman. Ano ba yun? Ano ba yun, Jules? Meron ka bang kailangan? Ano yun?
Wala lang.
Uh, <laughs> gusto ko na lang umiyak. Ano ba naman yan? Napaka-annoying ng mga tao ngayong araw ah. Eh, napapagod na ako. Please, kahit konting tulog lang. Gusto ko makatulog. Uy! Ah, bakit may pasabog na naman?
<laughs>
Ano naman yun? Ano na?
<laughs> Hala, nagkita tayo,
Ah!
Hala!
Lin.
Hala!
Kayong tatlo, nung ginagawa niyo, pinasabog niyo na naman yung bahay ko.
Hala!
<laughs> Libre ako diyan.
Ah!
No!
Di, ikita ko kayo. Ah! Ay, bumalik kayo dito, huwag kayo tumakbo.
Ah!
Hmm, ayoko na.
Takbo, takbo.
Pagod na ako. Lalayas na ako dito. Ayoko na.
Oh, hala!
Hala.
Oy!
Uy, uy.
Ayoko na, ayoko na.
Oy!
Uy, 'wag wets. 'Wag
Oy!
Na,
naman.
Kasalanan mo 'to, Jules.
Uy.
maglalayas na ako dito. Ayoko na dito.
Uy, hindi ako.
Pagod na ako sa
Si Jules talaga nito,
Naku.
inyo.
eh.
Eh, ideya mo
Hindi, Wag.
Naku, Patay kayo.
Hindi, ayoko
Si
Uy,
na. Alis na
Raizu kasi.
uy.
ako dito sa lugar na to. Hindi nyo na ako makikita kahit kailan.
Hala.
Ayoko na. Alis na ako.
Uy, Jules, bakit ginawa mo 'to?
Uy, hindi ako, ikaw yun Raizu.
Yan.
Uy, hindi yun ako, eh.
Una na ako sa inyo. Ayoko na. Alis na ako.
Wets, no!
Pagod na pagod na ako sa inyo.
Oo.
Napaka-annoying nila. Di ko alam kung saan ako pupunta pero bahala na. Eh, basta makalayo lang ako sa lugar na to. Grabe, ilang oras na ako nagmamaneho dito. Nasaan na ba ako? Parang ibang lugar na to ah. Ang ganda dito ah. Tataas ng building. Nasaan na ba ako? Di ko din sure eh. May hospital pa dito, police station. Ay, ay, lalalala.
Ops, ops, ops! Ops!
Ah, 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 sir, uh, wala po akong ginagawang...
Tigil ka diyan. Sir, may checkpoint dito.
Ah, checkpoint pala to. Oh, kinabahan ako. Ah, wala po ginagawa masama, officer. Ah, hello po.
Meron ka bang ano, lisensya?
Ah, lisensya. Ay, oo nga pala, checkpoint. Ah, uh, mer meron naman po. Ito, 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 ito. Ito lisensya ko, sir.
Sige, patingin nga niyan.
Ayan po.
Tignan ko nga 'to. Oh, parang hindi ka taga dito, ah. Slick, tignan mo nga 'tong lisensya na 'to.
Ay, ah, ay, ah, opo, opo, hindi po talaga ako taga dito, sir.
Akin na nga yan. Ano ba 'to?
Ah, nagmamaneho lang po ako papunta dito.
Paano ka nakapasok dito? May password yung city namin, ah.
Ala, yari, hindi ko rin alam paano nakapasok dito. Ah, ah, alam ko po, alam ko po.
Oh, ano yung password namin? Sige nga.
Tayari. Ah, sige, hulaan ko na lang. Ah, ah sir, one two three yun, di ba?
Oh, Slick, alam nga niya yung password natin. Sabi ko sa'yo, palitan mo na yun, eh. Kamusta na ba yung lisensya?
Nalita mo ako? Ah.
Ah, ito, ah, na-verify ko legit naman 'to, pwede mo ng
Oh.
Ay, legit.
kunin.
Ay, sige po. Sa sala salamat, sir.
Ah, Sir Wetz, saan ba kayo papunta?
Ah, hindi ko rin po alam kung saan ako papunta, sir eh. Ah, sa katunayan po, naglayas po sa amin kaya I have nowhere to go po. Ah, sige po, sir, mauna na po ako.
Oh, sige. Ah, basta mag-ingat ka, ah.
Sige, mag-ingat ka.
Ah, sige po, sir, mauna na po sa inyo. Paalam po.
Sige, ingat ka.
Po, mga pulis pa dito. Kailangan mag-ingat dito. Baka kung anong mangyari dito. Teka, teka, hala. Hala, nangyari. Hala, tumirik. Ano ba naman yan? Tumirik pa yung kotse.
Hoy!
Ay!
Kakapasok mo lang sa city namin, lumalabag ka na sa batas. Bawal mag-park dito.
Ay! Ay, sir, hindi po nakapark yan, sir. Ah, tumirik, tumirik po yung kotse ko, sir.
Ah, tumirik naman pala, eh. Ah, may alam kaming ano, mekaniko.
Opo. Ay, mekaniko. Ah, yari. Ah, wala, eh, sir, mahal ba doon?
Ah, medyo magastos-gastos dito sa city. May pera ka ba?
Ay, yun nga po, sir, eh. Naglayas po ko. Nakalimutan ko po magdala ng pera. Yari. Ah, sir, pwede niyo po ba akong tulungan?
Oh, sakto. May bakante tayong kulungan sa ano, police station.
Ay! Ay, sir, ah, hindi po, hindi po masamang tao, sir.
Ah, ikaw naman, nagbibiro lang kami. Pwede kang magpahinga dun habang inayos natin sasakyan mo. Kaya tara, pasok ka.
Eh, sige po. Eh, problema po, wala po din akong pera eh. Paano po yan?
Parang mahihirapan talaga tayo dito kay Wetz, ah. Anong balak natin dito?
Kaya nga, eh.
Tutulungan ba natin 'to?
Sige pwede na, wala naman tayong nahuhuli ngayon.
Sige, Wetz, tulungan ka na namin para mapayos natin sasakyan mo. Pero nabanggit mo, bago ka lang dito, di ba?
Talaga po. Ay, Opo, bagong, bago lang po sa city. Actually, first time ko po dito, as in.
Oh, Slick, sakto. Patapos na yung duty natin. Ah, Wetz, gusto mo ba i-tour ka namin sa city?
Ah, sige po, sige po, magandang idea po yun. Pero wala po sasakyan eh. Pa- ah, sige po, sige po, magandang idea po yun. Pero wala po sasakyan eh. Paano po yun?
Ah, meron tayong motor dyan sa labas. Hiramin mo na lang.
Ah, sige po, sige po.
Oo, wala naman yun.
Ah,
Oh, sige, Wetz. Hintay ka lang muna dyan, ha. Slick, base muna tayo. Ang baho na natin. Tara.
uh, sige po.
Grabe, ikaw lang.
Sige po, sige po. Ah, okay. Di ko alam guys kung nasan tayo ngayon. Alam ko nagmamaneho lang ako kanina sa... Nagmamaneho lang ako kanina. Ngayon napunta ako sa syudad na di ko alam kung nasan ako. Dito pa ako sa police station. Sana mababait itong mga police na to. Ang malas ko pa, tumirik pa yung kotse ko. Sana matulungan nila ako. Wala pa naman akong kapera-pera dito. Buti na lang may bread akong dala. Pero mas okay na to kaysa tumira pa ako kasama sila Raizu, Lynn, pati Jules. Ang kukulit ng mga yun eh. Nice.
Okay, Wetz. Pwede ka na ba umalis?
Uy, ito na pala sila. Ah, uh, yes po, ready na po. Uy, nag-off duty po
Uy.
Ah, ano, ako nga pala si ano, Wafu.
talaga pala kayo.
Tapos itong kaibigan ko, si Slick.
Ay, ay hello po sir. Nice to meet you po.
Hello.
Nice to meet you sir.
Tara, sakay tayo ng motor para mabilis tayong makaikot.
Ah, sige po, sige po.
Marunong ka ba magmotor?
Ay, ah, uh, uh, opo, opo, marunong po ako. Marunong po. Yari, di pa naman ako marunong dito.
Slick, yung lisensya niya kanina, na, naalala mo ba kung sinabing motor din?
Ah, nakita ko lang wheels, eh, pwede na rin
Ah,
Ah, wheels.
siguro 'yun 'no?
pwede na yun. Oo, pwede na yun.
Pwede na po.
Tara, sakay ka na.
Ah, sige po. Ah, okay, ito na po yung sa akin. Red siguro. Favorite color ko po kasi itong red eh.
Oo, sakto.
Sige lang.
May tig-isang kulay pa tayo.
Ah, sakto po.
Tara.
O, sige po. Ah, teka, paano ba to? Ah, okay, ganito lang. Okay, okay, madali lang pala. Uy, dadaan. Ah, sir.
Oh, marunong ka ba talaga magmaneho?
Ay, ay, yes po, marunong po.
Uy, uy, uy.
Yes, yes. Okay, ah, tara po. Ah, mag-continue na po tayo. Ah, ito pala magmotor.
Okay. Ah, daan muna tayo dito sa may ano, meron kaming samgyupsal dito.
Ay, may samgyupsal. Wow, ito pala yung letter S.
Mahilig ba kayo kumain ng samgyupsal?
Ay, iba pala yan. Ah, sakto lang po.
Ito, pwede kang magluto dyan ng ano.
Wow.
Live cooking.
Wow. Live cooking, may samgyup pa.
Oo, eto, sampulan mo. Oh, libre na namin to, ayan ah.
Ay, wow, meron pang palibre.
Try mo.
Sige po, sige po. Gusto ko po yan. Eh, ano lang po to, lalapag lang.
Sige, lagay mo dyan sa may grill.
Ay, oo nga no.
Yan!
Yeah, let him cook.
Diba?
Wow, let him cook talaga. Ayos to ah. Tapos po, aantayin lang po.
Hmm, alis na tayo bago tayo magbayad.
Ay, bago tayo, wala na, yari.
Ay, wait lang, wait lang.
Oo, niluto lang natin.
Pinatesting lang pala tayo dyan.
Oo, tinesting lang, tinesting lang.
Okay. Tara, tara, tara na po. Okay, okay, okay.
Okay, okay, tara.
<laughs>
Tayo.
Okay po. Ano po tong ano? Ano po tong ito, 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 ito. Ito parang globe dito.
Alin?
Ito oh.
Ah, decoration lang yan dyan. Para ano yan, yan yung mundo.
Oh.
Hopefully lahat ng mga tao bumisita dito sa AquaVerse City namin, kaya nalagay namin dyan.
Ah, AquaVerse City?
Worldwide.
Yun po ba yung tawag dito sa syudad na to?
Oo.
Nasaan ako ngayon?
Oo, tama. Welcome sa AquaVerse City.
Ay, ayos to ah. Wow, taas ng mga buildings nyo po dito. Uy, ano to?
No, dito naman tayo sa kabila.
Ano to? Fasada, pati, ano to?
Shopee?
Oo, dito tayo. Silipin naman natin 'to. Baka may gusto kang bilhin.
Ah, may gusto. Ay, wala pong pera eh.
Ah, wala bang pera? O, window shopping lang tayo.
Oo. Window shopping. O, sige. Ay, ayos to.
Ah, window shopping, oh.
Parang mall.
Oo, kumpleto dito mga gaming chair, computer.
Wow. Ay, wow. Opo, may ganito po ako sa bahay. Nakalimutan ko lang i-pack. Hindi kasi kasya dun eh. Nag-less po kasi ako eh. Kaya hindi na nagkasya.
Oh.
Wow, ayos to.
O tara, i-tour ka pa namin sa ibang lugar.
Ay, may mga Funko Pop pa. Sige po, sige po.
Wala ka namang kinuha diyan, 'no?
Ay, wala po. Malinis po. Malinis, malinis.
Ah, okey, okey.
Wala po.
Sige, tara.
Mali malinis naman po. Okay, okay. Sige po. Tara, sasakay na po ako dito.
Malinis ang pagkuha?
Mali Ay, hindi po. Hindi po. Malinis po talaga.
Walang ebidensya, walang ebiden
<laughs> Wala po. Wala po ebidensya. I mean, uh, you know, tara na po. Continue na po tayo. Uy, ano po to?
Hindi yan, meron din kami ditong bangko, ayan.
Bangko?
Pagka gusto mo mag-withdraw ng pera o gusto mo mag-apply ng kriminal, nakaw ka lang ng pera diyan.
Ooh. Ay, hindi, hindi, hindi po tayo magkriminal. Wala pong ganun. Ayos to ah. Ay, see. Oh, ano naman po to? Ooh, AquaVerse.
Ito nga pala yung ano namin, AquaVerse Concert Stage. Tara, papakita namin sa'yo.
Wow, concert stage. Eh, nagpa-perform ba dito yung mga idol ko po?
Oo, eto bubuksan ko yung pinto.
Wow.
Oo. O tara, pasok
Bangko.
Ayos to ah.
ka, dali.
Wow, ang ganda. Uy, ano yun? Hello?
Oh, 'di ba?
Wow, ayos yun ah.
Isa pa, isa pa, atras ka.
Uy, uy.
Oh.
Wow, AquaVerse.
Okey, tama na, tama na, magastos yung fireworks, eh,
Subscribe. Ay,
Tama, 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 tama na,
tsaka ilaw.
ay.
tama na.
Oo, tama na, tama na.
Sige po, sige po.
Naubos na ata pera natin.
Wala ng budget, baka maubos pera.
Mm-hmm. Ayos po yung sign na yun, oh. Ang ganda po. Basahin nyo nga po yun nasa stage.
Oo, subscribe sa AquaVerse tsaka kay Wetzkie Channel.
Subscribe, ay. Oo, if you haven't already, masaya yun. Marami mga adventure mapapanood dun. Okay, okay, tara na po.
Okey, tara. Ano, kain tayo. Wetz, may pangkain ka ba?
Kain. Ay, actually wala, wala po talaga akong pera. Meron pong bread. Pero ano po eh, wala pong pera eh.
Slick, paano ba 'to? Wala namang ano, pera. Baka may mabibigyan natin ng trabaho.
Sige okey lang, meron pa akong makukuhang trabaho diyan.
Trabaho?
Gusto mo bang magtrabaho dito?
Ah, uh, sige na mo, sige po. Aba, mukhang matatagalan pa ata ako dito sa city bago makaalis eh. Sige po, why not? Ano po bang trabaho yan? Magpupulis po ba ako, kagaya sa inyo?
Ah, pwede ka naman mag-apply sa pulis kaso ang open position lang namin dun kriminal.
Ay, hindi po. Ay, hindi. Wag na lang po. Ano lang po yung ano, available na ano, available na trabaho po.
Ah, meron akong alam na pwede sa'yo. Sakto, Slick, gutom ka na, 'di ba? Dun tayo sa Jollibee.
Ito kung saan 'to nanggaling oh, 'yan.
Ay, saan nanggaling? Uy, Angel's Burger?
Ayun.
<laughs> Ay, joke lang.
Hindi, Jollibee yan.
<laughs> Hindi ba?
<laughs> Jollibee yan.
Ah, Jollibee. Akala ko Angels eh.
'Yon.
O sige, asan po ba yung Jollibee?
Ah, tara.
May Jollibee din dito?
Dito, dito.
Sige nadaanan na natin kanina.
Meron.
Ah, nadaanan.
Oo. Di mo ba napansin naglaway na yung bibig ni Slick nung dumaan tayo?
Jollibee. Ah, kaya pala.
Ay sorry.
Okay, kayo po mauna. Hindi ko po memorize tong lugar.
Okey, sige tayo, diretso lang.
Eh, kabisado ko 'to, Jollibee lang pala, eh.
Ah, kabisado. Sige po. Sige po, sige po.
Oo.
Punta po tayo sa Jollibee.
Kahit nakapikit yan si Slick mahahanap niya yan gamit yung ilong niya.
Ay, grabe naman po.
Langhap sarap.
Langhap sarap po ata sa Jollibee.
Wetz, marunong ka ba talaga magmaneho? Parang kinakabahan ako sa'yo.
Ay, hindi po. Okay lang po ako. Oh, okay lang po. Uy, wait, okay lang po, okay lang po.
Oh.
Minor inconvenience.
Ah, Wetz, pinapaalala ko lang off duty kami pero pulis pa rin ako.
Ay, ay, opo, opo, sir. Ah, ito, sir, dito tayo sa Jollibee, sir. Naamoy ko na po yung manok nila. Hmm, bango.
Yun, eto, okey.
Sige dito.
Tayo.
Ah, Okay.
Welcome sa Jollibee.
Wow. Oo nga no. Teka, ayun, nakapasok na ako. Wow.
Tara, dito kitchen 'no, pwede kang magluto. Kami na yung magiging una mong customer.
At pwede po ba pumasok tayo dyan? Ay, ayos po. Pero di pa po ata prepared para dyan eh.
Oh, bakit kinakabahan ka ba magtrabaho?
Ako po, first time ko po sa mga grill. Kasi usually po, ano, ihaw-ihaw lang po kami sa lugar namin eh.
Ah, ito bigyan na kita ng ano, simulan mo na 'to, 'to chicken, 'yan.
Chicken? Ay, hala, pa-practice niyo po sa may stove.
Dun sa may stove.
Ay, sige po, pwede po pumasok.
Oo, oh, 'to turo sasamahan muna kita.
Uy. Sige po, sige po. Ano po bang gagawin dito? Saan po ito ilalagay?
Oh, dito mo lang sa may stove yung manok, oo, 'yan.
Dito din? Ay, wow! Ayos ah. Tapos, luto na po ito.
Oh, meron ka ng customer dun sa ano, cashier, dali puntahan mo.
Uy, customer protected. Ay, hello po sir.
Oo.
Welcome po sa Jollibee. How may I help you po?
Hello, ah, order nga pala ng ano, sampung bucket.
Sampung bakit? Ay sir, isang chicken lang po ang available natin today, sir.
Ayan, sige pwede na yan.
Sige po, sige po.
Wetz!
Uy! Hala!
Wetz! Yung niluluto mo nasusunog na.
Uy, uy! Hala, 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 hala. Sorry, sorry, sorry. Hala, first time ko kasi sa trabaho. Oh, ito na, ito na, may chicken na ako.
Grabe, muntik pa masunog.
Muntik nga eh. Ay, ito, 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 ito. Ah, ito na po yung order nyo, sir. Salamat. Thanks for coming. Uy!
Yun, bayad, salamat.
Thank you. Diamond.
Yun.
<gasps> Hala, kay Wapo, binigyan ng diamond.
Grabe, grabe naman tip yan madalas binibigay dito ano lang, emerald lang.
Ah, talaga ba? Ay, ayos to. Eh, di may pera na ako. Ayos to. Pwede ko ba itong i-keep?
Oo, oh, sa'yo na yan, sa'yo na.
Ah, sige po. Ah, tara na po. Alis na po tayo dito. Mukhang busog na po si Kuya Slick eh.
Oh, sige tara.
Ah.
Oh, Slick nakakain ka na ba?
Oo, okey na ako, goods.
Busog na po ata. Okay, tara na po. Saan na po ba tayo next pupunta, sir?
Ay, ah, tingnan natin kung ano pang pwede natin puntahan. Gusto mo bisita tayo sa bahay namin?
Sa bahay niyo po? Ah, sige po. Nice idea po.
Oo, dito.
Ay, oo nga po pala, sir. Speaking of bahay, saan po ako pwede matulog ngayong gabi?
Oh. Ah, wala ka nga palang tulugan 'no?
Eh, ayoko po dun sa, ano, sa police station, sir. Mukhang ang lamig po dun eh. Walang kumot.
Ah, sige tingnan natin kung paano. May pera ka naman nakuha kanina, 'di ba?
Ah. Opo, meron naman po ang three diamonds dito.
Punta ka muna dito sa bahay tapos mamaya tingin tayo ng pwede mong matutulugan.
Ay, wow. Bahay niyo po ba to, Sir Wapo?
Oh, siyempre tingnan mo naman yung kulay matching.
Ay, wow. Oo nga, nung ganda. May workstation ka pa dito, ah.
Oh, 'di ba? Kumpleto yan, may kitchen din ako kahit hindi naman ako nagluluto.
Hmm, ayos po to. Ay, sorry po.
Ah.
Umakyat po ako agad. Sorry, sorry, sorry.
Okey lang yan, oh, may piano din ako dito kahit di ako marunong tumugtog.
Ay, I see. Ayos po to, ah. Meron po another workstation dito, ah.
Ah.
Ayos to, ah. Ang dami.
Pre.
Ang daming workstation, sir. Meron pa dito.
Oo, maraming computer, yan yung galing kanina sa may ano, Shopee.
Oo, doon pala galing yun. Okay po, tara po, baba na po tayo dito.
Sige.
Eh, paano po yun, sir? Ano pong gagawin natin pag ganun? Wala po matutuluyan.
Tara tingin tayo ng ano, apartment. Meron ka naman na maa-afford kasi may diamond ka na.
Ah, sige po.
Oo nga.
Ayan, meron na rin po akong trabaho.
Tara, tayo.
Tara po, saan po ba yung apartment na sinasabi niyo po?
Alam ko dito yung banda, eh, sa may kaliwa, eh, malapit sa may mga tindahan ng Shopee tsaka Lazada.
Hmm.
Pang mayayaman dito sa apartment.
Sige. Hmm, mala B G C ah.
Oo, B G, sheesh.
B G sheesh! Ayos to ah. Ganda dito. Siguro ang daming ilaw nito pag gabi. Oh, speaking of gabi, medyo paggabi na rin po, sir, no?
Oo, malapit na magdilim kaya kailangan makahanap na tayo ng tirahan mo.
Ay, ito to. Ito po ata yun.
Ito sakto.
Aqua apartment. Ito po ata yun.
Eto di ayan.
Oh. I see.
Dito tayo sa may kabila.
Ah, kabila ba? Saan po ba?
Oo.
Ay, dito, dito. Sige po, sir. Dito po tayo, Sir Wapo.
Dito nakakabili yung mga mayayaman na apartment. Sakto, may trabaho ka na sa Jollibee, kayang-kaya mo na 'to.
Hmm, sige po, sige po. Eh, sir, paano po yan, sir?
'To.
Pang down payment lang po ang pwede. Eh, sir, nabanggit nyo, eh, mahal daw yung cost of living dito, eh. Kulang tong pera ko, eh. Paano po yan?
Oo nga 'no. Slick, anong gagawin natin dito? Hindi naman niya afford yung mga apartment.
Alam ko na, out of town nga pala si ano, Swift.
Ano yun?
Ah, mga
Si Swift?
Uy!
one month yun, eh.
Sino, sino po?
Oo.
Sakto.
Teka, sino po si Swift?
Yun yung kaibigan naming dirt block, kulay green.
Oo.
Hmm. Ay, taga dito din po ba siya?
Oh, so sa'yo na lang yung ano, sa'yo na lang yung apartment niya, tara. Di naman niya malalaman, eh.
Ay, sige po. Ano po ba to? Elevator po ba to?
Ako muna. Sige pasok ka.
Oo, tara pasok.
Ay, okay po. Okay. Wala po ganito sa amin eh.
Ay.
Sige, okay, akit tayo. Uy, wow.
Akyat tayo.
Magkano yung elevator? Ayos to ah.
Basta ano, Wetz, 'wag mo na lang sasabihin, ah, na pinahiram namin sa'yo yung apartment niya.
Ay, sige po. Ang taas dito. Grabe, kitang-kita yung bangko. May pera kaya dyan? Ay, I mean, uh, tara na po. Sige po, tara na. Dito na ba?
Ito.
Ay, uy, no, hindi mabuksan. Yun. Wow! Ang ganda dito ah.
Ayan.
Wow! May gaming setup din siya dito. Ano po bang ibang meron pa dito?
Pwede ah, ito sa taas dito.
Kumpleto dito ng gamit. Ayan oh, oh 'di ba may second floor pa 'yan, akyat tayo.
Kompleto. Wow, may second floor nga. Wow! Ganda dito, sir. Eh, bakit sir di
Oh, 'di ba?
Ng T V, oh.
ko to afford, sir? Baka di ko to afford.
Okey lang yun, 'di naman malalaman ni si oo, 'wag mo lang sasabihin.
Okey lang yun. Oo nga, wala naman siya dito, eh.
Sige po, sige po.
Tsaka one month naman, eh. One month, sige sa'yo yan, walang 'wag kang mag-alala.
Akyat ka pa dito, meron pa tayong view.
Ayan. Ano to, rooftop?
Oh.
Wow! May rooftop! Oh, may kapitbahay pa ata ako. Ang ganda nito ah. Wow, kitang-kita yung concert hall.
Oo, ayan oh, 'to buksan natin para mas makita mo.
Ay, sige po. Sige po, sige po. Wow, oo nga po. Ayos to. Balik kahit walang ticket, pwede manood ng concert dyan.
Ah, siyempre basta 'wag mo lang sasabihin sa kanila.
Ay, opo, opo. O, sige po. Ah, sir, Sir Slick, pati Sir Wapo, maraming maraming salamat po. Tatanawin ko po ang utang na loob to sa inyo na binigyan niyo po ako ng shelter, pati ng trabaho. Maraming salamat po.
Walang anuman, Wetz. Basta welcome na welcome ka dito sa ano, AquaVerse City, kaya sana nag-enjoy ka.
Naman.
Opo, opo.
Siyempre.
Ah, sige po, sir. Baka may naabala ko po kayo. Magre- magpre-prepare lang po ako ng mga gamit ko dito.
Sige, Slick, tara alis na tayo.
Sige.
Hayaan na natin si ano, Wetz.
Ah, sir, ano po number?
Ba-bye.
Number niyo po, number, number. Saan po kayo nakatira? Baka ano po?
Ah, number namin? Ah, text mo na lang kami.
Opo.
Ito, ito yung number namin, one two three parehas nung sa sir ano, sorry, parehas nung sa city.
Ah, sige po. <laughs> Ah, sige po. Ah.
Sa'kin naman ano, zero nine two two tutunog-tunog.
Ah, sige po. Thank you.
<laughs> Sige, ba-bye Wetz.
Sige, sige po. Ah, naka, nakalista na po sa akin. Sige po, bye-bye.
Alis na kami.
Sige,
Sige, ingat.
Ba-bye.
paalam.
Paalam. Sige, sige po, bye-bye. At sila dyan dumaan. Okay. Ganda nitong apartment na binigay nila sa akin ah. Ayos to. Meron pang C R. Kompleto to. Ayos to. Pero color green. Hindi naman color green yung ano ko. Pero okay lang, hayaan mo na. Libre naman to eh. Okay, magandang gawin ngayon. Siguro manood ng T V. Oo nga, ano, maganda idea yan. Saan yung T V dito? Ay, ito. Pwede ba umupo dito? Ay, ayun. Alright. Manood tayo T V.
Grabe, napasarap yung panood ko, no? Teka, wala, gabi na pala, di ko namalayan yung oras. Pero bakit ganun? Ang ganda na nung tinitirhan ko. Meron na rin ng trabaho na maayos. Nasa bagong syudad ako, bagong buhay. Pero bakit parang may kulang pa din? Parang may namimiss ako eh. Namimiss ko yung ingay kasi ang tahimik dito sa apartment. Puro mayayaman yung nakatira. Parang may kulang talaga eh. Parang namimiss ko sila Raizu, pati Jules, pati Lynn. Eh, wala naman sila dito sa syudad na to. Nakakalungkot naman. Ano kaya kung umuwi na lang kaya ako bukas? Sasabihin ko kila Sir Wapo pati Sir Slick na uuwi na ako. Di ko kaya na ganito. Namimiss ko na mga kaibigan ko. Okay, matulog na ako. At bukas na bukas din, pupuntahan natin sila at uuwi na ako. Itong pera ko, ang gagamitan ko na lang. O gagamitan ko na lang pampamasahe. Okay, see you bukas. Matutulog na ako. Okay, umaga na. Ah, pupunta na ako sa police station ngayon. Sasabihin ko kila Sir Slick pati Sir Wapo na uwi na ako sa amin. Miss ko na mga kaibigan ko. Teka, paano ba ito gumagana? Ah, uh, baba. Hindi ako marunong gumamit ng elevator. <laughs> Okay, tara, punta tayo dun. Uy, dito pa yung mga motor nila. Di ata nila kinuha kagabi. Okay, sakay tayo dito. Tapos punta tayo dun sa police station. Puntahan natin sila Sir Wapo pati Sir Slick. Sasabihin ko na uwi na ako sa amin. Malayo ba? Hindi ko alam kung malayo eh. Dito na ako. Ay, ito na ba yun? Ay, hindi pa. Okay, ito na yung police station. Ay, ito sila, ito sila. Uy, Sir!
Uy, Wetz, kamusta yung tulog mo?
Sir Wapo, Sir Slick. Okay lang po. Sarap po ng tulog ko. Magandang umaga po.
Magandang umaga.
Ah, sir, may sasabihin po ako sa inyo. Ah, ano po kasi, eh, parang hindi ko pa po kaya tumira dito. Namimiss ko po yung mga kaibigan ko.
Ah, sabagay. Ako nga din, Slick, namimiss ko na si Swift tsaka si Lixie. Iba talaga pag kaibigan, di ba, Wetz?
Mm, oo nga po, sir.
Oo nga, kamiss na.
Eh, um, eh, yung kinita ko po kahapon, siguro pamasahe ko na lang po ng bus pauwi.
Ah, hindi. Ito, Wetz, saktong-sakto. Napaayos na namin ni Slick sa mekaniko yung kotse mo.
Ay, yung kotse ko talaga po, nasa po?
Ah, ito, teka. Diyan ka lang, Wetz, ha. Kukunin ko yung kotse mo.
Mm, sige po. Ay, saktong-sakto to. Birth Jets eh.
Habang kinukuha ni Sir Wapo yan, ito, baon muna.
Uy, thank you po, sandwich.
Para di ka magutom sa biyahe.
Ay, opo, maraming salamat po. Sarap nito. Uy, ayan na.
Ito na, Wetz, kotse mo.
Ay, wow, bago po yan ah.
Lalapag ko na. Sabi ko sa'yo, magaling mekaniko namin eh. Ginawa niya ng bus yung kotse mo.
Oo nga po, parang kasya po tayo dito.
<laughs>
Da, tatlo eh. Pero po yun, maraming salamat po talaga Sir Wapo, pati Sir Slick sa opportunity po na binigay niyo sa akin. Pero gusto ko pong umuwi.
Siyempre naman. Wetz, welcome na welcome ka lagi sa AquaVerse City. Tsaka kaya namin ginawang bus yan para sa susunod na pumunta ka dito, isama mo na yung mga kaibigan mo.
Ay, opo, nice idea po yun. Sige po, Sir Wapo, Sir Slick. Mauna na po ako, mahaba pa po yung biyahe ko eh. Salamat po.
Sige, salamat din sa pagbisita, Wetz. Ingat sa biyahe.
Mm-mm, sige po. Po, mauna na po ako. Sige po, mauna na po ako.
Sige, ingat ka, Wetz, ha?
Opo, opo.
Salamat.
Salamat po. Okay, malulungkot ako kasi mamimiss ko tong AquaVerse City. Marami pa namang memories dito.
Okay, mapapaalam na ako dito sa syudad. Paalam. Babalik na muna ako sa amin. Okay, excited na excited na ako umuwi sa amin. Pero hindi ko alam kung ayos yung bahay. Kaya mo na, namiss ko mga kaibigan ko. Teka, pauwi na ako. Ay, namiss ko to. Namiss ko tong com shop ni Junard. Dito na nga ako, nakauwi na nga ako. Teka lang, nandito pa ba sila? Nasaan, nasan na yung mga yun? Teka, park ko nga muna tong sasakyan ko. Teka lang, nandito pa sila sa bahay ko. Ah, uh, Lynn, Raizu, Jules, nandito ba kayo? Nasaan yung mga yun? Uh, ay, dito sa likod ng bahay ko. Uy, guys, anong ginagawa nyo dyan?
Uy, hala,
Hala!
Hala!
nakauwi ka na pala.
Nakauwi ka na!
Aray ko.
Yay!
Oo, nakauwi na ako guys. Namiss ko kayo.
Uy, nakauwi na siya.
Na-miss ka na!
Uuwi na siya.
Namiss ko kayo guys. Namiss ko kayo.
Na-miss ka namin, nag-aalala kami.
Na-miss ka namin, nag-alala kami sa'yo.
Eh, ano, pasensya na kayo guys na naglayas ako.
Sorry!
Sorry.
Sorry Wetz, sorry Wetz.
Raizu kasi!
Ba't ako?
Walang, walang, walang problema yon. Sorry din guys, iniwan ko kayo. Marami akong kwento na ikaw, marami akong story na ikikwento sa inyo. Napunta ako sa isang syudad.
Uy! Hala!
Oh.
Siyudad?
Pero, mm pero sa susunod na yun na adventure.
Wow.
And next time, yayayain ko kayo. Ang dami mga malulupit na tao dun at mga mababait.
Yay.
Excited ako! Uy! Gusto ko makapunta doon!
Ako din.
Ako din.
Kaya kung gusto nyo pa na magantong klaseng video, click nyo yung video sa screen nyo.
Nag-enjoy kayo?
Mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe.
Check out nyo na rin pala yung channel ng AquaVerse. Link in the description down below. At panoorin nyo rin yung iba nilang adventure. For sure magugustuhan nyo yan. Maraming salamat sa panonood.
Bye!
Paalam!
Bye, bye, bye!
Paalam.
Bye, bye, bye!
Paalam guys.